Nakikisyoso siya. Good morning, guys! At eto na, nandito na nga kami sa bahay. Siyempre, naiuwi ko na ang aking, yan, pure white kelso from Firebird. Yes. So guys, eto siya. Ito yung kanyang itsura. Ayan. Bebe, harap ko dun. Alam niyo ba ang pangalan niya? Si Buttercup. So, ang aking white kelso ay tinatawag na Buttercup. So, sa mga susunod na video, ito siya makikita niyo, si Buttercup. Huwag niyo kalimutan ha, si Buttercup. Tapos, galing siya sa Firebird. At ito yung kanyang details. Pakita ko sa inyo. Ayaw niya mabuksan, guys. Wait lang. At eto siya. Okay. Yan ang kanyang detalye. So, 11725. Tapos yung kanyang wing band. Ayan. Tapos yung kanyang pangalan, bloodline, pure na white kelso. Ito siya, guys. So, papakainin ko siya today. Ang kanyang pagkain today ay, syempre, ayan. Wait lang, baby. Gusto niya nang kumain at saka saging. Yes. At saka, syempre, pinapainom namin siya ng Progen Z. Tatak Excellence yun. So, eto na. Tingnan niyo siya. Gusto na talagang kumain eh, kasi nagugutom na siya. So, guys, papakainin ko na to ha. Yung pagkain niya nandun na. Pasok ko na to. Sige na, kain ka na dun. Sige na. Kain ka na, kain ka na. Ito yung kanyang lugar. Yan. Familiar na siya kay Macho Guapito. Ano ba? At saka kay Hawk. Pero, ang problema, nagugulat pa rin siya kay Judge. Kasi, siguro dun sa lugar na pinanggalingan niya, wala talagang aso. Or kung mayroon man, hindi kulay white yung aso. Kaya nagugulat siya. Pero, eventually, masasanay din siya. Kasi kanina, dinalapitan na siya ni Judge. Medyo konti na lang yung kanyang pagiging wary, pagiging magugulatin. So, guys, yan si Buttercup. So, guys, kung nakita niyo yung kanyang pagkain, eto, yung kanilang regular ration, ayan. Pagkatapos naman, binibigyan ko siya ng saging kasi para meron siyang fresh na fruits na kinakain niya. So, pandagdag yung sustansya sa kanya. Tapos, syempre, yung Progen Z. Alam kong sanay na siya dyan. Yan yung favorite drinks nila, alam ko.
So guys, nakita nyo naman kung gaano ka at home si Buttercup sa akin. Ipapakita ko naman sa inyo kung papaano ko siya napusuan at saka nagustuhan. May nakuha na akong manok pero parang hindi kami meant for each other. So, kinuha ko na si Buttercup. Pagkabigay sa akin, pagkasalat kong ganun, wow, this is it. So, kung paano nangyari, eto yung guys, eto yung video na yun. Ta-da-da-da!
Ang manok. Lahat ng yan sa tulong ng pinagsamang lakas ng tea tree oil at cypermethrin.
Nandito ako sa Firebird! Nandito sila!
At higit sa lahat, pinagkakatiwalaan mula noon hanggang ngayon. Kaya dito sa Real Game Farm, puro may gamit ko. Balahibo pa lang, panalo ka na. Zero Shampoo.
Yung ano, ipapalitan ko ito. 5 milo, 5 milo, 10K.
Pasok ka na sa loob.
Red Kelso na
Ano ka sa Angel? Ayun o.
market sa tiit. Ano po yung sabihin natin? Yung Red Kelso, eh, papalitan. Yung market sa tiit. Game na lang po. Hindi na po ata pwede yung pag ano. Sabihin ko, wala na papalit, wala na, ubos na. Yes, ma'am. Ano po sabi?
Sir, meron pa, meron pa.
Ano pagkakaiba na rin? Ano pagkakaiba na rin?
Na?
Ito.
Na?
Ito ang maganda pag nandito ka kasi pwede kayo makipag-usap sa mga handler ng mga manok. Tapos kung pwede nyo tawaran, tawaran nyo. Pwede rin namang pag-usapan yung presyo. Kausapin ko lang si Sir Biboy Enriquez para kasado na ang aking pagkakaroon ng pure white kelso. Is nakapili na tayo at hinahanap na lang dito ngayon yung box kasi kung ano yung pangalan ng box, yun din yung dapat nalagyan ng manok na nakalagay sa kanyang wing band. At habang nag-aantay tayo ng box natin, libutin muna natin yung booth ng Firebird para makakita pa tayo ng iba't ibang manok at saka yung kanilang mga white kelso na laging bida. At eto na nga guys, nahanap na yung box ng aking buttercup. Siyempre, bibigyan ka ng pass slip. Ito yung ibibigay sa'yo para pag exit mo dun sa gate, makikita ng mga nagbabantay doon na pwede nang dumaan palabas yung aking manok.
Ayan si ma'am, meron na ako manok. Hello! Isa sa mga angel, si Sir Biboy. Good luck po sa breeding, ma'am. Naway na mapadami mo ng sobra.
Thank you, thank you, thank you.
Hello!
Ayan, kinuha ko yung ano niyan, ni sir, yung alaga, binawasan ko na. Thank you, Sir Ned.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Ayos! Meron na tayong ganito! Firebird! Sila Sir Biboy pa yung nandun, no? Nakausap natin, kabait talaga nila. At saka napakaswerte natin kasi meron tayong alaga galing sa kanila.
Okay guys, nakuha na natin yung gusto ko kaya uwian time! Guys, gusto ko man idikit to dito, mababasa para makita kung anong klase siyang manok. Iligpit ko na to. Aking remembrance. Tapos, papakainin ko na silang dalawa. Gusto na nilang kumain. So guys, yun ang istorya kung papaano ako nakipagsalamuha kay Sir Biboy Enriquez at saka sa kanyang angels. At saka kay Kuya na nag-assist sa akin magpili ng aking buttercup. Maraming salamat. At saka syempre, ako si Aling Mimay, ayun si Buttercup. At ako ay magpapaalam. Bye-bye!